Marami talaga ang nanghihinayang sa relasyong Mavy Legaspi at Kyline Alcantara dahil dumarami na ang kanilang followers dahil sa kanilang love team. Kaya naman tinawag silang Mavlyn ng kanilang mga fans. Hindi lamang yon, naging sila sa totoong buhay. Kaya marami nang hinayang nang nauwi sa hiwalayan ang kanilang relasyon dahil di umano sa third party. At ngayon, meron ng bago si Kyline Alcantara. At ito ay walang iba kundi ang napakagwapong si Kobe Paras na heartthrob pagdating sa basketball. Ating alamin ang buong katotohanan. Marami talaga ang kinilig kay Mavy Legaspi at Kyline Alcantara dahil sa kanilang teleserye kung saan bida si Heart Evangelista na I Left My Heart in Sorsogon. Kaya naman dumami ang kanilang mga followers at binansagan nga silang Mavlyn ng kanilang mga fans. Marami talaga ang nanghinayang sa relasyong Kyline at Mavy kung saan sana ay umuusbong na ng tuluyan ang kanilang love team, saka naman sila naghiwalay. At ayon nga kay Kyline Alcantara, ay third party ang dahilan ng kanilang paghihiwalay. Hindi man niya inamin ang totoo, pero obvious naman sa kanyang mga cryptic post na may pinapatamaan siya. Kaya naman lalong nagulantang ang mga fans nang mismo pati nanay ni Mavy ay nagpost din ng mga cryptic posts. Kaya naman ang sabi ng mga fans at mga netizens ay mukhang nagpaparinigan through social media itong si Carmina Villarroel at Kyline Alcantara. Maraming mga netizens ang naka-observe na mukhang mama's boy daw talaga itong si Mavy at sunod-sunuran sa kanyang inang si Carmina. Although inamin din talaga ito ni Mavy nang nag-guest siya kay Boy Abunda na sinabi niyang mama's boy talaga siya sa kanyang ina. At meron pang haka-haka na hindi daw boto si Carmina Villarroel kay Kyline Alcantara.
Girlfriend na niya. Hindi ko nga siya matatanggap.
Kaya panoorin natin ang interview dati ni Carmina na ayaw niya talaga ay ayaw niya.
Hindi ko siya matatanggap. Ano? Ako mag-adjust sa kanya? Ako mag-adjust sa girlfriend?
Panoorin. Pero meron din nga nagsasabi na si Desiree Choi ang dahilan ng kanilang breakup. Pero dininay nga ito ni Desiree Choi na magkaibigan lang daw sila. Kaya lang ay spotted nga ang dalawa na magkasama sa isang mall. Kayo na ang humusga.
Kaya naman ang sabi ng mga fans ni Kyline, buti na lang at naghiwalay na sila ni Mavy. Dahil kung hindi naman boto sa kanya si Carmina at kung cheating nga ba ang dahilan talaga nito. Kaya naman masaya sila nang dumating si Kobe Paras sa buhay ni Kyline Alcantara na sinasabi na bukod sa napakagwapo na ay napakagaling pa sa basketball. Sana man lang ay mahalin nga niya ng todo si Kyline. At ang observation pa nga ng mga netizens ay mas maganda kung si Kobe na lang kasi hindi mama's boy tulad nga ni Mavy. Kasi nga itong si Kyline ay tanggap ni Benjie Paras at ni Jackie Forster dahil si Jackie ay naging friend niya na rin sa Instagram itong si Kyline. Samantalang sa video na to ay mukhang welcome si Kyline sa pamilya Paras dahil makikita nga si Kobe na kasama niya si Kyline at nandun din ang kanyang amang si Benjie Paras at ang kanyang brother na si Andre Paras. Kaya anong masasabi niyo na nagiging masaya na ang love life ni Kyline Alcantara? What do you think? Sa tingin niyo ba dapat manghinayang si Kyline Alcantara at naghiwalay sila ni Mavy Legaspi? O mas bagay ba sila na maging love team o maging totoong love team sa totoong buhay? Or mas kinikilig kayo sa tambalang Kyline Alcantara at Kobe Paras? Please comment down your thoughts. Kaya abang-abang na lang tayo sa susunod na kabanata. Sana nga si Kobe Paras na ang Mister Right ni Kyline Alcantara. Until next update, bye!